Magandang umaga po mga bro Egan, no? Ako po ay magtatanim ng ano, tanglad po. Nung nakaraan, ang tinanim ko po ay ah uh, yung malunggay po. Tinanim ko nung nakaraan pong araw po. Ayun, meron na rin siyang mga ano, medyo maganda-ganda na yung kanyang ano, malalaki na. Malalaki na yung uh, may usbong na po na lumilitaw. Yung tinanim ko rin po yan, yan ay may usbong na rin, kaya lang ay maliit pa. Yan ay medyo malaki-laki na rin po. At hanapan ko lang ng pwesto tong uh, ano, itong tanglad po. Okay, dito ko lang mailagay mo, diyan ka muna mailagay. Medyo maano-ano ka rin kasi po itong aking ito, pwesto mga bro, dyan, masikip. Okay. Linisin ko muna para po pag tinanim siya, ah, maaliwalas po ba? Para maaliwalas po pag tinanim, hindi siya abala. Ito eh, kasi may tanim na rin po ako dati na, oh. Eh, kahuhugot ng kahuhugot ng tanglad, oh. Yung mga kumukuha po eh hindi po iniingatan, namatay. Kaya magtatanim uli po ako ng ano, tanglad. Medyo mahal din po ang tanglad dito sa amin. Eh kung may tanim po, eh may gabi pa po, no? Gabi na kuwan, ah, sumibol. May laman na rin po, ayun. Nakaangat nga lang. Kaya magpatanim po ako ng panibago. Panibagong tanim na tanglad.
Kasi po eh, ang tanglad po eh nagagamit din sa sahog, sahog sa ulam. At saka ito may benepisyo po na makukuha sa katawan natin. May benepisyo, may, may, may benepisyo po ba? Ibig sabihin po ba yung benepisyo eh, eh parang <laughs> may nakukuha po ba sa katawan? Uh, dagdag. Dagdag sa ating katawan. Gamot po ba? Gamot. Dito ko po itatanim sa may banda rito. Pasensya na po kayo mga bro, ha? Maalog na naman yung aking cellphone. At yung isang kamay ko po ay nakahawak sa cellphone. Dito po ang pagtanim nito ay ano eh. Kailangan hindi rin siya malalim. Hindi po malalim pagtanim ng ano, ng ayaw din niya ng malalim. Gusto niya yung medyo mababaw lang po. Off ko muna po mga bro, no? At oo, ano, huhukayin ko lang tong pagtataniman niya. Tamang-tama lang itong pwesto na to. Hindi gaano mainit. Hindi gaano malamig. Bubukas ako muna po ng tubig. Nakababad po yan mga bro, no? Sa tabo na may tubig po. May plato. Uhuli ko na po itong ano, tanglad. Nahingi ko lang po ito sa isang kaibigan. At na naagad po yung ano eh. Naagad po yung tanglad ko, namatay pa. Uh, mingi ko sa aking kaibigan. Uh, binigyan naman niya pa ako ng, ano, ng punla po.
Lolo ko aking cellphone mga bro Igan. Yan po, naitusok ko na yung tanglo. Tatakpan ko na lang po ng lupa para siyempre para tumubo. <laughs> Hindi mo tinakpan ng lupa, eh hindi tutubo. Tsaka po madiligan ng tubig. Ngayon naman po mga bro Igan, no, lalagyan naman natin ng depensa po ba sa magkabilang gilid. Kahoy po ba, kahoy. Para nang sa ganun eh, eh dito po sa amin eh, may mga alagang manok. Baka po makalaykay. <clears throat> Kakalkalayin po ng manok yan. Namamatay rin po yung halaman ng aking tinanim. Kaya kailangan din po may depensa. Sige po, hanggang dito na lang aking pong video. Ah, uh, marami pong salamat. Thank you for watching. God bless. Tapos ko na pong naitanim mga bro Igan, no? Yung tanglad. Ngayon po ay uh, tutusukan ko naman po ng ano, ng kahoy sa gilid.
Para hindi po siya ano. Yung manok po ba kasi pagka kinalay ka ng manok, mamatay rin po yan kasi kakalay-kayin po yan. Pati yung ano niya, yung kanyang ugat, oh, ma mamatay, mamatay po yung halaman. Hindi man yung ugat, yung pag kinalaykay po yan, matatanggal. Yan. Ito may depensa. Hindi siya gaanong, hindi siya mapipinsala po ba? Ang tinanim ko pong tanglad. Kaya lalagyan po ako ng depensa. Eh, lalo po yan, bagong tanim, maselang po. Maselang po ang halaman pag bagong tanim mga bro. Kasi yung ugat niya hindi pa nakakapit sa lupa. Kaya medyo maselang siya. Yan, may depensa na po. Tapos didiligan ko pa po ang lupa. Ay, ng lupa ng tubig. <laughs> Tubig pala. <laughs> Teka, kukunin ko lang po rito sa pan, ah, aking nilagyan na ano, tabo. Ano ko yung tabo. Ah, lalagyan ko pa ng tubig. Kasi lang po kasi pag bagong tanim, tanim ang halaman mga bro Igan. Sabay, at sabay ano rin, sabay dilig na rin po yung ibang halaman. Para wala po kasing ulan mga bro Igan eh. Kailangan po ng halaman ng ano, ang tubig. Hindi yung puro init lang. Pero mahirap din naman po yung babad naman sa tubig ang halaman, mahirap din po. Yung mapa, yung bang mabasa mo lang siya eh, ng pagdilig eh, maligaya na rin po ang halaman. Ah, makakabote po ba yan? Yan.
Mahirap naman po pagka puro init. Walang, walang tubig. Walang dilig. Pangit po sa halaman niya mga bro Egan. Sige po mga bro Egan, hanggang dito na lang po ang aking video. Ah, thank you for watching. God bless po. Bye-bye.